Po. Tingin po kayo doon, oh, nagpipicture.
Si Anton.
Hoy! Wala ko dyan naman dalawa.
Si Anton na nagpipicture, eh, si, El- ano, si Elsa ay nag-ano, bibidyo.
Sige. Isasend ko to kay ate eh.
Sige po.
Hawakan mo uli ang kantuhan. <laughs> Yan, yan dalawa, yan dalawa.
Wala na.
Ah, visit.
Masabi si Masi.
Ay, hindi naman nakano yung at nakaharap yung pangalan.
Wala.
Sabi, sabi ni Masi, lasinggera pala si
Yan, sige pa. Yan.
Dapat
Madera.
O, sige, ganyan.
nakaharap, nakaharap yung gym mo.
Model po yan ng ano, San Miguel Corporation.
Sponsor.
Sponsor ng San Miguel tsaka ano.
Walang soft drink, sabi ko Royal, bumili mo.
Yung cake ko.
Ayan.
Para receive namin ni ate. Ayan.
17 ka mo.
Ayan, nakita ko na.
17. 17.
Ah, salamat.
17 years old.
17 years old.
Gumanon po kayo doon sa 17. Iga, ganon niyo po yung kamay niyo.
Sige, sisend ko na to.
Ganon po yung kamay niyo. 17 pa lang po yan ah.
17 pa lang ako ay. 17 pa lang.
Ayan.
Send natin sa Viber lahat.
I'm 17 years old.
Bahala na kayo. Bahala na kayong mag-isip kung ilang taon na yan.
Mas humusga. Bahala sila humusga.
Alam na nila yun.
Ayan. Bahala na kayong humusga.
Ang bata na.
Total naman mga husgador kayo.
Aray ko.
Ayan po, happy birthday, mother.
Thank you po.
Yan, sinend ko na lahat ng...
Panoorin nyo na lang po to sa YouTube ko ah.
Ano yan sa cellphone ko? Asan yung cellphone ko?
Mother, panoorin nyo to sa YouTube ah.
Oo, cellphone ko nasaan? Eh, ano niyo sa cellphone ko?
ito, dito.
Asan?
Papasa na lang yan mamaya.
Ha? Eh, pasan niyo para meron naman akong ano man lang makita-kita.
Papasa ko.
Patawad ka naman.
Yan, yan. Handa ko na.
Tingin po kayo dito.
Ito naman kaya. Ay, pangit, no?
Yan, dyan, dyan na kayo. Ay, madilim. Madilim po dyan. Hindi kita mukha niya.
Ah!
Madilim.
Madilim.
Palilipat po kayo.
Dito talaga lang.
Opo.
Sa gitna na lang.
Ayan po, dalaga po yan. Kung sino gusto yung mga foreigner dyan, oh.
Andito available si Mila.
Available po yan, ah.
Mm.
17 years old. Ayan. Panoorin niyo po ito sa YouTube.
Oo,
Eh, mamaya pa-upload ko po.
para i-upload mo.
Papunta pa lang yan eh sa Pagdibo.
Oo.
Hindi pa nirinig.
Papunta lang kamo ka sa Pagdibo pa lang yan.
Lumapit ka dito, hindi ka naririnig.
Ha?
I-upload ko pa naman ito mamaya.
Halika, halika dito.
Papunta kamo yan sa Pagdibo.
Para marinig yung salita mo, halika dito.
Lapit, lapit ka dito.
Lumapit ka dito, magsasalita ka, lumapit ka.
Bye.
Papunta pa lang sa Pagdibo.
Send ko ka ate yung mga picture.
Papunta pa lang sa Pagdibo yan at 17 pa lang papunta pa sa Pagdibo yan.
Oo.
Sabi mo, hindi pa, hindi pa kamo niririgla, virgin na virgin pa yan.
Ayan. Ay, virgin na virgin po siya noong
Wala pa.
Available.
1969.
Available.
Mag-hindi pa lang eh. One year, one year pa. One year bago mag One year. Magantay pa tayo ng one year. One year.
One year pa lang.
Ayan, sa sa mga nagpaplano dyan, ha.
O, bago magdibo.
Hindi pa po
Ay,
Hiring po, hiring!
pwede.
Hiring po, naghahanap po ng single, naghahanap po.
Hindi, hindi, hindi pa pwede.
Hindi pa ba? Ay, oh, minor pa, minor pa po.
Minor pa. Minor pa lang. Baka makasuhan ka.
Pag, pag, pag 18 po, pwede na po, hiring po, ah, boyfriend, hiring.
malay mo, malay mo
Contact. Sino ko kontakin?
Oh, contact number po, ah, mag-iwan po kami dyan mamaya ng contact number.
tumaas ang ano niya dyan.
Oh, tingnan niyo na lang po dyan sa comment section. May contact number po dyan. Ayan.
Kung naghahanap po dyan, yung mga single po or balo, pwede po.
English kayo foreigner.
Kahit foreigner, pwede.
Oh, ayan ha. Virgin na virgin.
Virgin na virgin.
Si Jack lang ang ano niyan, hinahanap.
Ah, ayan. Sino ang pangalan? Si Jack. <laughs> si Rose. Ayan po si Rose.
Parang bagyo yan.
Ayan. Oh, akalain niyo yan. Oh. Kayo na pong bahalang humusga. ha. Ayan po ang aming pinakamamahal na mother.
Ay, ano pala yan? Magdidibo pa lang.
Ayan po.
O ano na, wala na?
Kapitbahay lang po namin yan. Dalaga po yan.
Dalaga, dalaga.
Dalang dala.
Dala, dala na. Asa si ko?
Ayun, maganda. Oh, ayan, maupuan mo.
And thank you so much po.
Ano si ate mo?
Thank you for watching and bye-bye po.
Tawag ulit.
Ah, lumabas.